Magandang buhay mga kapatid. This is G Franco Vlog na bumabati ng magandang buhay sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay meron po tayong bibigyan ng reaksyon. Isang dalagang lumaki sa takot at hirap ng buhay ng dahil sa mga taong walang puso. Isang dalagang nagsisikap, nag-aaral mula nung maliit hanggang sa lumaki. Dala-dala sa kanyang puso ang hirap. Dumanas ng karahasan sa kamay ng isang lalaking walang puso. Sa murang edad niya ay naranasan na niya ang hirap nang dahil sa isang lalaking walang puso, walang kaluluwa. Kung maaari nga lang po yung mga taong ganun, ano, ay ibitay. Yung mga manggagahasa, rapist, dapat hindi na binibigyan ng chance eh, mga ganong tao. Kasi kahit bata, hindi pinapalampas. Bilang isang ina po ay inis ako, galit ako. Masakit, masakit sa dibdib po na ang isang anak mo na inalagaan mo, iningatan mo, ay sisirain lang sa isang iglap ng isang taong walang puso't walang kaluluwa. Sa haba ng taon na pinagdurusa ng batang si April, ano po kaya ang kanyang nararamdaman? Isa siyang masayahing bata na kahit alam natin na naghihirap, ay nakukuha pa rin niyang ngumiti sa buhay, ibaliwala. Pero nagdarasal silang mag-ina na sana ay may makatulong sa kanila. Ngayong araw na to guys ay sana ay kumalat ang video Ni April Ann, kasama ng kanyang nanay. Si Nanay Ne, sana ay mapanood ng marami. Shout out kay Kuya Bal, shout out kay Kalingaprab, Ate Edna Vlogs, Jack Tapia Matubang, Sir Ruel Lipat, Ma'am Luz Lipat Official at sa buong team ng Team Kalingap, Team Malasakit at Team Ruel Lipat.
Good morning mga kalingap. Supportan po natin si G. Franco.
Ito ang araw na pupuntahan ni Nanay N Seconds, si April Ann at si Nanay Ne. Dahil dadalawin niya para lang po hatiran ng tubig na maiinom.
350 ml, 5 peso na yung purified 7 days yung alkaline, 5 ml, tapos ayan,
Dahil nag-aalala po siya kung saan kumukuha at umiinom ang mag-ina.
water testing laboratory,
Ayan guys, nasa refilling station si Nanay N Seconds.
yan.
Mura lang naman po ang tubig na kapag ni-refill lang. Mahal lang po yan kapag kami kasamang galon. Pero kung may galon po tayo ay makakamura po tayo. So ayan po ay napakalaki ng na-refill ni Nanay N Seconds para kaya sa mag-inang April Ann at Nanay Ne. At samahan po natin si Nanay N para sa kanyang paghatid ng tubig sa mag-ina.
Guys, makikita natin na ang binyahe ni Nanay N Seconds ay napakalayo po para lang marating ang bahay ni Nanay Ne at ni April Ann. Para lang po makapagbigay kahit na pantubig nila, napakahirap po, napakalayo, napakaliblib ng lugar nila. So, please support Nanay N Seconds at please support G Franco Vlogs. At patuloy po nating panoorin ang nakalap nating video mula sa bahay ni Nanay N Seconds.
Ha, dahan-dahan. Apot. <laughs> Bumabaw yung ano ko.
Ni Nanay N Seconds para po makapunta sa bahay nila Nanay Ne at ni April.
Kung makikita po natin, talagang palayan po ang kanilang dadaanan.
Tara. Dali. Madulas ako tayo.
At wala po silang tubigan.
May tao kaya?
Pati ang CR po ay problema.
Paano kung walang tao? Hindi ako ang na-surprise. April!
Kaya sana po may makapansin sa kanila.
April! Hala, ako nga ang na-surprise.
So shout out po sa lahat. Kay Kuya Bal,
Hala.
A few moments later.
Hi!
kay Kalinga Prab, Ate Edna Vlogs, Jack Tapia Matubang, Sir Ruel Lipat, Ma'am Luz Lipat Official.
<laughs> Akala ko ako ang maso-surprise. Hi! Kamusta po?
Ayan. God bless po.
Saan kayo kumukuha ng tubig?
La.
Ah, hindi, mabigat yan. Tulong na kita.
Ako na.
Di, ano mo yung ano, yero. Baka maano ka, masugat ka. Ah, bumibili din kayong mineral? Eh, pansamantalang lang nilang kino-cover yung mga yan.
Abala.
<laughs> Kamusta?
Oh, galing lang ako sa barangay.
Ito po, nagbablog si ate niya.
Oo, nagba-vlog ako. Naka-live ako.
Thank you.
Okay.
Baka ano, ay, saan niyo yung kinukuha yung mga kahoy?
Yan dyan, nakatambal.
Namumutol po kami ng mga kahoy dyan sa ano, paligid.
Yan, galing.
Ay, ang dami, oh, sipag. Sino nagpuputol?
Kami po mag-ina.
Kami-kami lang.
Ay, wow.
Tuloy po.
Ang sipag nyo naman. Tingnan nyo. Isang <laughs> ang daming ano.
May nakuha nga kaming ahas dun sa ano.
Nakagayak pati. Oh, anong ginawa nyo sa ahas? Ha?
Tinaga po namin, kaso hindi namin nasa pula na mapatay na masyado.
<laughs> Ay, siya?
Opo.
Dito, dito, dito.
Opo, diyan.
Diyan, diyan, diyan.
Opo.
Opo.
Malaki.
Hindi din sabihin basta.
Ano, maliit.
Ah. Ay, ano to? May gusto kang sabihin. Live ito ng YouTube.
Sige na.
Sabihin mo na.
Tanganing matulungan tayo.
Oo. Oo. Ito po ay ano, kanilang tinitirahan. Yan lang hinihigaan nila.
Tumutulo po ito.
Si mama ang may sasabihin.
Oo. Ah, sige.
Tumutulo po itong bahay namin. Kaya po may mga sapin-sapin na ganyan sa bubong.
Oo. Oo, pareho din sa bahay.
Tapos yung pong bubong namin,
Ay, ano to? Ah, nilagyan mo ng plastic.
opo, kasi tumutulo.
Ay, very good talaga si nanay. Nanay, may asawa ka na po.
Wala na po kasi namatay na po.
Ah.
Yung iba po buhay pa. Kasi po apat po yung anak kong yan.
Nasaan sila?
Iba-iba ang ano, iba-ibang ama.
Ay, kasi maganda ka, nanay.
<laughs>
Kaya iba-ibang asawa. Ngayon, nasaan ang mga anak mo?
Opo. Yung iba paratay na. Dalawa na ang patay sa akin.
Ah.
Kaya ang natitira na lang ay dalawa na lang.
Dalawang asawa.
Opo.
Dalawa ang asawa mo?
Opo.
<laughs>
<laughs> Kaso hiwalay naman.
Ay, walay na, wala na.
Wala na, single na nga ako ngayon.
Oh, ah, sige, naghahanap ka ba nanay ng ano, mapapangasawa?
Wala na.
<laughs> Aga, oo.
<laughs> Mahirap na. Kasi tingnan mo, wala akong trabaho. Hindi pa ako makakita na masyado kasi yung mata ko.
Ay, ano yan? Talaga yung cellphone ko, pero yung totoo, madilim talaga pag pumasok ka sa loob.
Nakakahiya.
Opo.
Tapos ang gamit nila ay yung ano, flashlight.
Hindi pa gaano ma.
Naka-flashlight.
Flashlight lang talaga. Oh.
Ay, may kuryente na po kayo?
May kuryente po.
Opo. Ayun.
Ay, oo, may kuryente. Tubig, may sarili. Ayan, umilaw na. Yan, may tubig.
Wala po kaming gripo.
Wala kayong gripo.
Opo, kahit
Opo.
Nakikinig lang kami kay Lola.
balon, wala po.
Ay, saan kayo nakikiigib?
Kaya Lola.
Bumibili?
Doon lang po sa kapitbahay.
Bumibili kayo? Hinihingi?
Kaso po ngayon hindi po kami napaigib.
Ah.
Ano namin bayad?
Kaya kawawa na po kami. Kaya po kami dinalhan ni Ate Ning ng tubig kasi po talaga wala po kami maigiban.
<laughs> Siya, tapos paano ang tubig nyo?
Ay, naano na lang po kami sa ulan.
Ah, siya?
Panghugas.
Naroon sa likod.
Ah, panghugas. Sige daw, tingnan natin ang samahan.
Samahan niyo sa akin.
Saan kayo nagsi-CR? Dito kayo nagluluto, ano?
Ah, ayan oh, yung sa pugpug po sa bala.
<laughs> Ay, ano to, nanay? Hindi, ano ito? Bakit bala?
Mga gamit po.
Ah, kasi yung ano, yung kawayan ay nag-aano na yung mga, hindi ko alam kung paanong tawag niyan.
Oo, yung kawayan na pinag-ano sala ang pagkagawa. Ano yung
Kaya bumabagsak siya dito.
Baligtad po ang pagka.
sa naman, ginagbigyan ako ng anak ko ng mga drum.
Drum. Oh, April ay ano din siya, victim siya ng abuse. Nung dati nakatira dito, tapos pinalayas na sila. Kaya sila ngayon la April ay tahimik na namumuhay dito.
Oo.
Ano? Sino nagwasak ng bahay na yan? Parang maganda.
Ay, yung mga kapatid po ng nanay ko, pinagkairunggitan nila kasi mabunga.
Ah. Parang sino pagka nag Oo, may mga bulaklak na.
Oo, ano pa lang po.
Yan. Ngayon ako ay uuwi.
Akin mo po.
Hindi, nag-tricycle ako, dyan ako dumaan.
Ay.
Pero malayo na ito para ito sa nagko-commute. Pero sasamahan ako ni April sa shortcut.
Sige na po.
Ano, April? Yehey! Si April. Napakagandang bata, napakabait niyan. Ngayon, nanay, anong sasabihin mo sa aking mga followers and viewers?
Ah, baka kung pwede po makahingi man lamang kahit kaunting tulong na magkameron kaming tubig dito. Kung mayroon.
Ah, yun ang ano, yun po ang kanyang pananawagan na magkaroon sila ng tubig. Tapos, kasi nga, mahirap talaga yung ano, oo.
Tapos si nanay, ikaw nanay may hanap buhay?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Ay. Si April ay ano, als ano? Kaya wala naman, tas pinapadalhan ng mga kapatid.
Opo, support lang ng mga kapatid.
Ay, sige, sige. Nanay, ay ate ne, mauwi na ako. Ha?
Okay po, salamat.
Sige. Ingat po kayo. <laughs> Ako pala.
Opo.
Sige po, ingat.
<chuckles> Ingat ka rin po.
Apo, apo. Paano na po ako.
<chuckles> Oh, sige po.
Bye-bye po. Yan. Si April ay nauna na.
<chuckles> Iniwanan na.
Oo, iniwanan.
So ayun guys, makikita natin ang putik-putik na dinadaanan ni Nanay N. At ang kikitid ng mga pilapil. At umaambon-ambon pa guys, umuulan pa at siguradong madulas ang daan. Kaya napakahirap po ng kanilang lugar. At kung makikita nyo po ang bahay, ayan po makikita nyo ang bahay. Ay talagang nakakaawa ang sitwasyon. Pero mababakas natin sa mukha ni Nanay Ne at ni April Ann na kahit ganun ang buhay ay positive thinker sila. Umaasa sila na may tutulong sa kanila, sa kanilang kahirapan. Kaya thank you so much kay Nanay and Seconds sa pag-share ng video ni April Ann. Shout out sa Team Kalingap, Team Ruellipat, at sana po ay mapansin ang kalagayan ni Nanay Ne at ni April. Ayan. God bless everyone. This is G Franco Vlog na bumabati ng magandang buhay.
Baka maano ka po.
Maano? Ah, kasi maputik, ano?
Opo.
Sige.
Madulas pa tayo.
Oo, wag mo na kaya akong ihatid.
Ay.
Dito na kami. Ha? Ngayon, kami ay magpapaalam kasama ni April. Bye! Bye po!